From Deogracias Mateo Junior Bakit pinayagan ma-infiltrate ang Congress ng mga C P P, N P A, N D F party list? Nagtatanong lang po. Eric knows the answer.
Opo. Good, good question.
Mhm.
Sapagkat ang taktika po ng C P P, N P A, N D F ay palagi nilang iniikutan ng batas.
Yeah.
Binubutas ang batas o ginagamit ang batas to their advantage.
Mm.
At ito ang kahinaan ng government dahil we cannot shortcut the law, we cannot violate the law.
Mm.
We have to process ourselves in the process of the law.
Mm.
May batas po sa party list kasi. At para malusutan nila yan, nagbuo sila ng Party List Front Organization.
Mm.
Mm.
Kabataan, Bayan Muna, Anak Pawis, A C, Gabriela. Lahat ito C P P created.
Mm.
C P P led. Pero dahil wala silang armas at nagkukunwari silang legal, naiikutan nila ang batas sa party list at sa Omnibus Election Code. Kaya tama po yung tanong. Dapat po mayroong provision ang party list law na ito, kung hindi man ito ma-abolish, sapagkat ginagamit din ito ng malalaking politiko at mga negosyante para makapasok sa Kongreso.
Sila Migs Nograles.
Yan, Migs Nograles.
Mm.
Si uh, Yedda uh, Romualdez, na asawa ni Martin
Wife.
Mm.
Martin.
Romualdez, at marami pang mga, mga multimillionaire, billionaire na may party list. Kung hindi man nila i-abolish yan, dapat mayroong safeguards. Number one, hindi ka pwedeng maging party list at ma-accredit sa COMELEC kung hindi mo itatakwil at lalabanan ang C P P, N P A, N D F. Magkakaalaman tayo dyan. Sapagkat tututulan nila yan, Brother Franco, Ma'am Lorraine. So sa nagtanong, iniikutan nila ang batas, nabubutasan nila ang batas, at ang gobyerno natin ay mayroong kahinaan naturally because we have to follow the rules of law sapagkat yon ang mandato sa isang gobyerno.
Mm.
Okay.
Okay.
Yan. At uh, Miss Ina, go ahead.
Mhm. Okay, meron man dito mula kay Chami. Sabi niya, sa totoo lang, Mama Leni brought me here. Haha, kasi naghahanap ako ng news na nagsasabi ng totoo about Leni, hindi puro papuri, lalo ng eleksyon. Nung napanood ko ang L C A B, nahook ako at inabangan ko to lalo.
Do you want to?
Yan.
Okay. Ito, meron din, Miss Ina. Ito si uh, Jose Lubas. Eh, sinabi natin, sabi ni Jose Lubas, "Real talk, Mister Franco, when money talks, due process becomes trash."
Correct.